Ito yung isang example ng proper na Kapampangan na pagkain. Mayroon kang sibuyas, kamatis, itlog na maalat, ayan. Tapos, hito. Ayun, hito. Tapos, may kasama pang sampalok na sawsawan. Masarap. Itlog na maalat or ebong buro. Ayan. May kasamang kamatis, sibuyas. Eto ah, trivia. Mas mura ang itlog pag nabasag. Ito na lang binibili namin. Total, kakainin naman agad. Mas nakakamura ka pa. Babasagin rin naman. O, di ba? Yan. Tapos, syempre, merong sawsawan na toyo at saka suka, kalamansi. Ito naman ay sawsawan na sampalok at saka sili. Sawsawan para sa hito na inihaw na masarap na masarap. Tapos, ekstrang kalamansi at ekstrang sili. Ayan. Yan ang tinatawag na proper Kapampangan dinner. Siyempre, kukunin ko yung sangle. Kung ano yung sangle, makikita niyo. Kaming Kapampangan, mo. Hi! Ayan, o. Hindi ibig sabihin na fried rice pang umaga lang. Eto, trivia sa mga Kapampangan. Pag mayroon silang bahaw, ginagawa nilang sangle. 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 Tapos, itlog na maalat o burong ebon. Sa lahat ng ibon, ito yung ano, itlog. Tapos, kuha ko ng isang ito. O, di ba? Tada! Tapos, syempre, lalagyan ko na siya ng, bubutasan ko siya dito. Kasi lalagyan ko siya ng sauce. Ng sawsawan na sampalok. Okay, okay. Cheers! Ito, ibon buro. Yan. Madilim yung setting ko. Sorry sa inyo, ah. Maputi kasi yung plato ko, eh. Yan ang aking dinner for today's video. Yan, eh. Alam niyo ba na hindi ako kumakain dati ng hito? Kasi wala namang hito sa Borongan. Isdang dagat lang mga nandun. Pagdating ko dito sa Pampanga, nakain pala to. Kaya, nakikain na rin ako. At masarap siya. At ako'y magpapaalam na kasi i-enjoy ko na to. Bye-bye! Sarap.